May namimingwit dito.
Ito mo, hawakan mo muna, magpa-picture ka.
<laughs> May huli rin to.
你串钩串钩在哪？这是啥鱼啊？
也是小黄鱼啊。
Maliit. Maliit yung huli. Yung mga kapinboy, nandiyan na yan. Tulay. Tatawid na naman kami sa tulay. Woo! What's up, what's up? Alright. Servants up. Ayun o, ang tulay, ang tulay. Alright. May gumagawa doon, no? Alright. Ay, sinisipon ako sa lamig. Grabe. Alright. May mga bahay doon, no? Wow, ang ganda naman tumira dyan.
Nandito na kami sa Birkenhead. Nandito na kami. Yan. Alright.
So,
Alright. Alright. Mga kapinboy. Kabila. Wow, ganda talaga ng Birkenhead. Eh. Ano na? Ah. Yun oh, bababa na kami ni Servers. Wow, ang ganda rito. Yun. Baba na tayo.
Ise ise South Cromwell, South South Island. So eh into nendawo ezifana and bathi the weather so yiyo yiyona leyo number one bese kunale futhi engapha. So I don't know, ngaba ngingafuna ukuthi lapha manje hamba njani, enze njani, uyabona, ngazama ukuthi ngithole ngoba ngoba mina manje khathesi ngathi ngilengela kule E H V ngoba le plan yokuthi in the coming years ngijampe ngiye ngayo, yabona. So lokubona ama-mine mine laba abathi ngibona ngathi eh eh yeah.
Alright, palabas na kami mga kapinboy.
Hayi, amalanga bathola
Oh, may mga namimingwit nga oh. Diba? May namimingwit dito. May namimingwit dito. Oh. Meron na siyang huli. So, pwede pala mamingwit. Hi. <laughs> Yeah.
Ay. Ah.
Kabayan po.
Oo.
Ah.
Nagba-vlog ka?
<laughs> Opo. <laughs> Namimingwit din po kayo?
Mm.
<clears throat> Pwede pala rito.
Ito rod ko, tsaka yan.
Ah, pwede pala rito kaya no?
Pwede.
Oo. Wow, pwede.
Pag mamayang gabi, maraming Pinoy dito.
Dito po.
Ay! Ano ba weather? Ay di, may laro mamaya ng basketball. Baka bukas maraming Pinoy dito.
Hmm.
Ano?
Pwede pala rito, no?
Kahapon,
May mga nahuli na kayo, kuya?
dalawang yellowtail, yung spotty binigay ko sa kanya kasi gusto niya yung spotty eh.
Ah. Oo.
Dito yung malalaki.
Oo.
Dito sa side na to.
Ayun, pwede pala kaming mamingwit dito.
Oo. Dala kayo ng pamingwit.
Ito kasama ko si Ginald, kuya. Nag, nagba-vlog kami. Oh, actually, nag, namamasyal lang kami rito, tapos ba-vlog-vlog ng konti.
Hmm. Saan ba kayo dito?
Sa Manurewa kami, kuya.
Ah, Manurewa ka?
Oo.
Oh, maganda rin mag-fishing dun ah.
Ah, wala kaming alam na area.
Ah, sa may Mangere Bridge pala.
Oo.
Air Bridge.
Mangere.
Dito pala pwede, no?
Maraming kahaway dun.
Dito.
Ha?
Pwede mag-fishing dito.
Ayos no.
Ayos.
Minsan pag...
Diba, pag day off.
Oo.
Diba? E di may, may content pa tayo sa vlog.
May mga Pinoy dito. May mga...
Diba, Nad?
Maganda, pumunta ka sa ano.
Kuya, pwede ko makita yung huli mo, kuya?
Dalawa pa lang.
Anong pangalan mo, kuya?
Magal. Ah, Teban. <laughs> Hmm.
Sir Teban. Nandi. Oh, ayun, oh. Anong isda to sa ate?
Yellowtail, galunggong.
Galunggong?
Mm. Yellowtail dito.
Oo. Oh, oh.
Parang galunggong. Pinsan ng galunggong.
Pinsan ng galunggong ba?
Kung gusto mo maganda mag-vlog sa fishing, sa Devonport.
Ayos. Devonport, pwede ron?
Devonport. Pwede doon, mag-fishing doon. Pwede ka mag-fishing sa Bayswater. Pwede ka mag-fishing sa Torpedo Bay. Pwede sa Victoria Wharf.
Saan do? Saan doon? Sa North Head, pwede ron?
Hindi, sa Devonport, yung mga wharf doon. Pwede doon. Yung Bayswater, maganda.
Ah, pwede pala ron.
Doon ka maganda mag-vlog, tapos mag-fishing. Pakita ko sa yung area.
Pwede pala ron. Ako. <clears throat> Napuntahan ko na yung Bayswater nung nakarang linggo.
Ito? Yang area na yan?
Oo, pero pero hindi ko alam na may hindi sa mga sa mga subdivision lang ako nag-vlog eh.
Dito, naglakad ka dito? Pwede mag-fishing diyan. Ah, dito ka pumunta, Bayswater. Pero dito ka magpapag sa Bukana para free, ito.
Oo, oo, oo.
Yun yung sand. Tapos ayan mahaba, mahabang lakarin yan, pwede mag-fishing diyan.
Ah, ganun?
Hmm, dun maganda. Kaso malamig, eh, wala yung mga kasama ko, mag-isa ako kaya dito lang ako pumunta.
Wow. Oo. Nako. Gagawin kong bisyo to. Ang gandang libangan to eh.
Mm.
Kaysa magmumukmok ka doon sa kwarto mo. Tsaka commute lang kami kuya.
Ah, commute lang kayo.
Commute lang kami, dalawa. Eh, nagkasabay day off namin.
Dala lang kayo ng maliit na raft.
Opo, bala ko. Bala ko nga kuya. Baka next week bibili ako ng ano, pamingwit.
Magandang pang-commute yung ano, yung mga telescopic, yung inaaga inaano lang, ini para kasya sa bag.
Oh, yung pinapahaba lang. Oo. Ayos oh. Anong pamain mo kuya? Hipon?
Hmm.
Hipon?
Hipon, manok. <chuckles> Minsan pusit.
Oo.
Depende sa ano. Ay, kumakagat, oh.
Sa kabila? Kumakagat? Nad. Pwedeng mag-fishing doon. Sa Bayswater. Hmm. Lalo na pag summer dito kuya, ang ganda no?
Oh, 'pag summer 'to, puno dito.
Kasi di ba free ano rin.
Yun, sa ilalim na yun, pwede rin mag-fishing dun.
Ah, doon?
Dun.
Sa tulay?
Oo, kita mo yung area na 'to, ito sa baba, yung pagbaba ng bridge, yan, ang daming nagfi-fishing diyan.
Mm. Oo. <clears throat> Ay ganun. No.
Mm.
Dati pa ako naghahanap ng ano eh, ng fishing.
Fishing fishing spot dito.
Di ba may size?
Mm. Ayun.
So yung mga ganun pwede yun.
Yan ang 'pag 'pag mga bait fish, walang size limit yan.
Ah, okay.
Ang snapper thirty centimeter.
Ah, pag snapper ang makuha mo, yun ang may size.
Mm, ang kahaway walang limit yun.
May size.
Yung trevally twenty-five centimeters, yung gurnard twenty-five centimeters.
Ah, ay ito.
Pero makikita mo naman sa mga ano.
Oo. Pala.
Tsaka sa website, punta ka sa website ng ano, fishing rules.
Oo.
Na makikita mo lahat dun yung ano.
Yung pwede tsaka hindi.
Mm, N N Z fishing, ano mo dun.
Hmm. Opo. Sige po.
Pwede rin sa mga freshwater, pero sa freshwater kailangan ng lisensya, eh.
Oo.
Sa ano.
Kaysa dun sa mga pangpang kuya, di ba may mga namamatay tayong mga kababayan dun? Di ba nababalita minsan?
Ay, yung mga nagbabangka na malalaki.
Oo. Yung mga hinahampas ng alon, tapos tas kakaiba yung current ng tubig.
Mm, 'pag ano naman yun maaraw.
Kaya pag winter, hindi nagbabangka. <laughs> Hindi kami nagbabangka.
Oo. Okay dito kasi safety naman dito. Ganyan ka lang.
Tsaka malapit sa toilet. Sa loob may toilet.
Oh, may toilet.
Pag iihi na, pag malamig.
Oo.
Wala yung mga kasama ko kahapon.
Tsaka ilalagay mo lang dyan, no? Diba?
Minsan yung mga taga
Nakakailang kilo, oh. Ay, inaabot ng isang kilo? Nakaka isang kilo kayo?
na ito kasing yellowtail, ang limit niyan fifty.
Ng huli?
So mahigit ano yun.
fifty?
Depende, minsan malalaki yung yellowtail eh. Hindi pa nga ngayon masyado kasi ano, malamig pa eh.
Ah. Ah. Pag summer ba, ma ma maraming ano?
Summer, marami.
Isda.
Daming huli. Minsan ang dami namin dito, puno eh.
Ay, gano'n.
Tigkakalahating balde ay.
Eh di sa, ba sa Bayswater na sinasabi nyo, marami rin doon Pinoy.
Marami doon, marami tao. Marami nagpi-fishing doon.
Wow. Naka, ano nga, makabili nga ng rod.
Hanap ka ng spot mo. Ano mo. Marami naman murang rod eh. Sa Temu. <laughs>
Oo, meron no, sa Timo. Pero yung mga ganitong klase magaganda, ano kuya?
Hindi, oh, sale lang, sale yan.
<clears throat> Oo.
Sabi sa sir.
Batangas. Batangas.
Ay, Laguna.
Lipa. Saan ka?
Ali pa lang sa, San Pablo.
Laguna ka? Ah, San Pablo. Lumaki ko sa San Pedro.
Pwede na.
Ang mother ko taga Laguna.
Taga Batangas si Sir Teban.
Ang father ko taga Batangas.
<laughs>
Ikaw, saan probinsya mo?
Bulacan kuya.
Ah, Bulacan.
Hmm.
Matagal na kayo dito?
Two years pa.
Oo.
Hmm, to two years po.
Tagal-tagal na rin. Pag Biyernes, may mga Pinoy dito sa gabi kasi nagpapalipas ng traffic pauwi ng South Auckland o lampas ng city.
Ang ganda rito.
So, nagpapalipas na ng traffic.
Birkenhead. Sa taas kuya, anong magandang pasyalan dyan? May park ba dyan?
Hindi, ayun ang park eh.
Ay, ito.
Hindi ko lang, ayun, Chelsea, yung gawa ng asukal. <laughs>
<laughs> Ah, okay.
Maganda mamasyal sa Devonport. Yung Devonport, maraming mapapasyalan.
Ay, lagi, lagi kami nabalik doon.
Na, madalas kami ron?
Devonport.
Oo. Eh, may kumagat, may kumagat.
Tumuhol. Tumuhol.
Albany pa kami, Albany pala ito, North Shore to eh, no?
Hmm.
Malapit kasi sa tita ko eh.
Malapit.
<laughs> Nasaan yung, nasaan ba yung pamingwit mo?
Ah, nasira yun eh. Bibili ulit ako ng bago.
Ay, maliit.
Ayun.
Maliit na snapper.
Snapper kuya.
Ay, hindi. Oh, snapper maliit.
Ay, hindi pwede yung ganyang size kuya.
Hindi pwede, undersized to.
So binabalik yung ganyan?
Ibabalik to.
Oo.
Undersize pa yan?
Oo.
Undersized yan. thirty centimeters ang pwede eh.
Oo. Ah, binabalik.
Ibabalik ko yan sa tubig.
Hindi pwedeng ganyan kaliit. Ah, okay.
Gusto mo, hawakan mo muna, magpa-picture ka.
<laughs> Sige lang po.
<laughs> Balik ko na. Ay, snapper! Small snapper! <laughs> Ay, sayang. Dapat pala nakunan mo yun, ano?
Oo. <clears throat> Talagang binabalik kapag ka, ano, maliit, undersize.
Ah, undersized. Pag thirty centimeters ang ano. Tapos pag winter pa, ang snapper, pag namatay, lumiliit.
Pag namatay.
Dadaan ko, nahagisan ko ito.
Nami, namimingwit din yan kuya?
Namimingwit yan. Tignan mo, may mga rod sa doon.
Oo nga no.
Kinain yung hipon, di yung manok, oh.
<laughs> Namili.
Oo.
<laughs> Mas mas mahal, mas mahal yung hipon eh.
Mukhang may hapon. <laughs>
<laughs> Ay, may namimingwit din doon. Naka ano siya. May bangka.
Ah, Mayo. Mayo E.
Oh, may ano rin to. May huli rin to. Yun oh. Mukhang kinakagat din siya. Ayun oh. <laughs> Wow.
换的感觉都不一样。 <laughs>
你串钩串钩在哪？这是啥鱼啊
也是小黄鱼啊。
Maliit. Maliit yung huli.
腌腌
Eh.
<laughs>
Ah, when I get a spotty, I pass it to you. Yeah. My daughter loves yellowtail. Ah, 谢谢，谢谢你啊。
？Yellowtail taste better?
Huh?
Better this body?
Ah, tara na.
Yellowtail is better this body?
I like spotty better, but my daughter white.
Okay. Sige. Ah. Yung mga kapinboy, ang ganda talaga ng lugar na to, Birkenhead. No? Ganda ano? Not, ah, nakakamiss yung kalinisan ng tubig nila rito. Ang linis. Ito. Ayan, pabundok. Ito mga kapinboy. Akit tayo ron o dito? Ganda ng lugar na to. Nakaka-relax.
<laughs> Nagba-vlog siya. May nag-fishing din doon. Pwede tayong dumaan dito. Galing sa city, nagpunta ng bundok. <laughs>
Parang nasa ibang lugar na po ulit tayo mga kapinboy.
Kaya nga.
Galing kami sa syudad.
Syudad, tapos nagpunta dito ng malabunduking malapit sa dagat. Namimingwit din siya mga kapinboy. Ganda. Ayun yung Sky Tower, ayan yung Harbor Bridge. Ito si Servers, alright.
Ay, ayos! Kanina nasa city, ngayon nasa nature naman.
Nature naman tayo. Ganda. Alright mga kapinboy, galing na kami dun sa baba. Nakapag-vlog na kami ron at ang ganda rin dun. Ang ganda ng lugar ng Birkenhead pala. Napakatahimik. At payapang payapa. Ayun si Sir Burns nagbablog na rin. Akit kami rito. Ang ganda ng tanawin dito. Taas ah.
<laughs> Ay mga kapinboy, kain tayo ng peras. <laughs> Asa na sa server? Ganda pala ng lugar dito. May magandang bahay. Ano yun? Hindi kaya private to?
Saan tayo pupunta?